Malaki po yung kinikita ng politiko dito eh, sa unprogrammed and insertions. Bigyan ko na po kayo ng example.
Mabuhay Pilipinas at mabuhay kayo mga kababayan. Dito inihayag ng ating butihing Senador Marcoleta na marami palang nakikinabang sa mga government projects, lalo na sa ngayong pinag-usapan na flood control project. Ang mga politiko pala ay malalaki pala ang kinikita at hindi lang ang mga sila ang kumikita, marami palang kumikita na mga ahensya at iba't ibang ahensya sa gobyerno. At pakinggan natin ang inahayag ni Senador Marcoleta. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at likes at hit the notification bell para laging updated sa susunod nating i-upload na mga videos.
Mas malaki po yung kinikita ng politiko dito eh, sa unprogrammed and insertions. Bigyan ko na po kayo ng example. Yung politiko, sabi po sa report, initial report, pagka ganito yung tipo ng project, 30% siya. Yung bidding back and losing bidders, inaayos po yan eh. That's 5%. Project implementation, andyan na yung DE, at saka yung kakutsaba, quality control, 5%. And then, no, DE and others, 5%. Quality control, 2%. Meron pang COA, 1%. Madam COA, oh, this is an open secret. Regional directors and USEC through the DE, 4%. Contractors tax, 7%. Contractors profit, 15%. Tsaka yung royalty. Ito po yung panghiram-hiram ng mga lisensya. 5%. Alam mo ang total, Madam Secretary? 74%. Ang natitira po sa project, 26% na lang. O ibig sabihin po, kung ang flood control project is 100 million, ang talagang magagamit is 26 million. Eh talagang walang mangyayari po sa atin. Kaya ko lang po tinatanong, sana padala po ninyo 2023, 24, at saka 2025.
We will furnish the committee, Mr. Chair. Your Honor.
Okay, tas follow up lang po, salamat po. Follow up po sa, kasi may valid po yung point niya kanina. Identified na po natin yung 11 probinsya na flood-prone areas per the National Adaptation Plan of the Philippines 2023-2025.